Kumusta? Para sa pag-uusap natin ngayon, may hawak tayong mga sipi. Mula to sa isang material na medyo kakaiba yung panukala. Paano raw kung ang pinaka-epektibong diskarte para sa pagbabago sa lungsod man, kultura o mga sistema ay hindi pala galing sa mga meeting rooms, kundi sa isang particular na uri ng panalangin. Tinatawag pa nga itong strategic intercession. Medyo radical pakinggan, di ba?
Oo, talagang mapapaisip ka kasi ang sentral na ideya rito, tinitingnan ang panalangin hindi lang bilang, alam mo yun, pandagdag lang o kaya huling baraha, kundi bilang mismong pundasyon. Parang yun yung unang hakbang sa pagpaplano ng pagbabago. Sinasabi kasi rito na may mga solusyon daw na pwedeng mabuksan sa pamamagitan nito. Mga bagay na hindi basta makukuha sa ordinaryong paraan, kumbaga.
Okay, sige. Himayin natin to. Ano ba talaga itong strategic intercession na sinasabi? Kung ito raw ang magiging makina ng pagbabago, eh paano to gumagana? Ayon sa nabasa natin.
Okay, binabanggit dito yung ilang mahalagang konsepto o parang mga kasangkapan, ganon. Una, may tinatawag silang spiritual mapping.
Spiritual mapping, ano yun?
Isipin mo siya hindi bilang yung typical na SWOT analysis, ha? Mas parang nagsusurvey ka. Pero ang tinitingnan mo yung mga hindi nakikitang puwersa, yung kasaysayan, o mga pattern na pwedeng nakaapekto sa isang lugar o sitwasyon.
Ah, okay. Parang mas malalim.
Oo, tinitingnan nito yung mga ugat ng problema, pati yung sinasabi nilang spiritual strongholds, yung bang mga paulit-ulit na issue na parang ang hirap talaga masolusyonan. Ang halimbawa nga raw dito ay si Nehemias. Inalam niya muna yung sira ng pader bago siya gumawa ng plano.
Interesting yan. Parang intelligence gathering nga, pero sa ibang dimensyon. Okay, so yan yung mapping, yung pag-alam sa sitwasyon. Ano naman yung kasunod? May binanggit din kasing prayer walking. Literal ba to? Naglalakad?
Oo, tama. Yung prayer walking, literal yun. Pupunta ka talaga, lalakarin mo yung mismong lugar na ipinapanalangin mo. Pwedeng kalye, opisina, komunidad, habang idinudulog mo yung mga partikular na issue nun.
Ah, parang dinadala mo yung panalangin sa mismong lugar.
Yun nga. Kumbaga para dalhin yung panalangin mismo sa ground zero ng problema. Kung iisipin mo, para sa iyo na may gustong baguhin sa iyong paligid, eh napaka-aktibong paraan to, di ba?
Oo nga, no? So, may pagkaalam yung mapping, tapos may pagpunta yung prayer walking. Pero paano raw yung mismong paghiling o pagkilos sa pananalangin? Dito ba pumapasok yung konsepto ng covenant at decrees? Tama ba? Medyo mabigat kasi pakinggan yung mga <laughs> term na yan eh.
Oo, medyo nga.
Ang paliwanag dito, yung covenant o tipan, tumutukoy yan sa mga pangako ng Diyos na nasa kasulatan. Ito raw ang nagiging parang standing agreement o yung batayan ng pananalangin mo, legal basis kumbaga.
Okay, yung mga pangako.
Tapos, mula sa batayang yon, dito na isinasagawa yung decrees and declarations. Ito yung may otoridad ka raw na pagpapahayag, pagdedeklara ng kalooban ng Diyos para dun sa sitwasyon. Para bang, ini-activate mo yung mga provision ng kasunduan o tipan.
Ah, gets ko. So hindi lang siya basta paghingi.
Exactly. Hindi lang basta paghingi, kundi aktibong pagpapahayag ng inaasahang pagbabago based sa mga pangakong yon.
Malinaw, malinaw. So, hindi lang ito pasibong paghihintay. Talagang aktibong paggamit ng mga prinsipyo. Mapping, prayer walking, decrees based on covenant. At idinidiin din sa material na hindi lang to para sa personal na problema. Tama, ang laki ng sakop eh.
Tumpak, yun nga yung argumento. Ang mga prinsipyong ito raw e pwedeng gamitin para sa malalaking pagbabago. Halimbawa sa pamamalakad, sa edukasyon, sa etika ng mga kumpanya, sa pagpapaunlad ng komunidad, kahit pangaraw sa mga isyu sa buong mundo.
Wow!
May mga binanggit ngang halimbawa eh, tulad daw sa Nairobi at Washington DC, bagamat hindi na masyadong dinetalye sa mga sipid na hawak natin. Pero ang punto, para daw itong isang tactical edge o isang kakaibang lamang na higit pa sa mga nakasanayang pamamaraan.
Isang spirit-led approach, sabi nga nila. At sa panahon daw ngayon na ang bilis ng pagbabago at parang dumarami pa yung krisis, baka raw mapag-iwanan yung mga umaasa lang sa sariling kakayahan. Okay, mabigat itong mga ideya na dala ng source material natin.
Totoo. Kaya siguro ang pangunahing hamon nito sa iyo na nakikinig ay yung potensyal na pagbabago ng perspektibo tungkol sa panalangin, na hindi lang siya personal na debosyon, kundi posibleng isang aktibong estratehiya na may mga konkretong hakbang para makagawa ng pagbabago sa mundo mo. Trabaho man yan, komunidad o pamilya.
Tama. At yun nga, nag-iiwan ito ng isang mapanghamong tanong para sa'yo. Dun sa mga hamon na kinakaharap mo ngayon, paano kung meron nga itong hindi nakikitang aspeto? At paano kung susubukan mong isama ang ganitong uri ng panalangin, hindi bilang huling opsyon, ha, kundi bilang isa sa mga unang hakbang mo sa pagpaplano at pagkilos? Ano kayang posibleng mangyari? Isang bagay na sulit pag-isipan.